So, may buntag mga kadrox. Wala akong pasok ngayon. Hindi ako pinapapasok. Pili lang yung pinapapasok nila sa site namin ngayon. Yung pumasok lang daw kahapon. At ngayon ngayon, sila pa rin. So naisipan ko mga kadrox na pumunta sa office ng Angkas kasi yung account ko dun sa Angkas guys, eh, nanganganib yung account ko doon. Baka panay message na sila sa akin. Kailangan ko daw eh magsalaysay sa kanila kasi nga may nagawa na akong violation. So sayang naman ma-deactivate yung account no. Pang site. So wala nang bagyo guys, pero parang meron pang konting ano ba, hinungaw, hungaw na lang, pero wala nang bagyo kasi makita mo naman oh, medyo maliwalas pa. Pero may konting hangin na mayroong mga dala-dalang basa-basa ba na hangin ba? Di mo man masabi na ambon. Basta meron lang siyang parang laway, talsik ng laway mga kadrox. So nasa Biñan na tayo mga kadrox. Punta tayo ng Manila. Oh guys, ito yung sinasabi ko. Umulan. <laughs> Umulan guys. Pero kaya natin yan. Meron tayong higanting kaputi dyan eh. Ang worried ko lang kasi pag umulan, mababasa na yung ating uh, kamera. Pero waterproof yung kamera ko, pero yung ating ano, mga connection na wire na gamit sa ating mic, yun ang kinabalakhan ko ba, mabasa. So mag-gasoline station kasi mura dito. Pagas ng one hundred ma'am. one hundred diesel. Ah, diesel. Unleaded. Hindi man pwede diesel, di ba? <laughs> Bawal ba? <laughs> Ah. Kahapon, bukas kayo dito. Bukas kayo dito kahapon.
Opo, kaso nung sa hapon hanggang alas kwatro lang po eh.
Pero ngayon, hanggang ano kayo?
Ngayon po, bukas po hanggang, hanggang ano, alas otso po.
Ah. Okay. Pero umulan pa rin, no? Parang meron bagyo pa, no? Op. Sige, sagad mo na. Ayan. Full tank tayo sa one hundred guys. Problema. Sana tumigil yung ulan para tuloy-tuloy yung takbo natin. Kaso parang try natin guys. Pagka hindi kaya, magkaputi tayo.
So guys, hindi na naman umulan. Rat-rat na naman tayo mga kadrox dahil hindi pa umulan. Pwede yata dumaan guys, no? Oh, hindi pa. Pwede naman dumaan kasi nandito tayo sa, galing tayo sa Puregold. Ah, let's go. Tumila na. Pero basa yung simento, basa yung kalsada. Kailangan mag-ingat. Amping-amping kay delikado may slide. Walay kwarta pampatambal, pampa-hospital. So, nandito na tayo sa may Pacita. Sakop na to ng San Pedro Laguna mga kaibigan. May nagtanong sa akin na kanina, nung nagtambay ako doon, saan daw yung Metrobank ng Pacita. Tinuro ko, dito lang daw banda sa kaliwa. I don't know kung tama yung tinuro ko sa kanya, pero yun ang suspitsa ko. Ah, Metrobank, dyan, dyan lang banda. So guys, ah, ito yung ano, Robinson Galleria sa San Pedro, isa sa pinakamalaking Robinson dito sa Laguna. Ah, pag-usapang Robinson, ito yung pinakamalaki. Ah, maganda rin guys. Maganda dyan. Marami pating upuan. Hindi ka mabibitin kung halimbawa eh, mamasyal ka, trip mo lang yung paupo-upo. Marami dyan. Hindi katulad yun sa S M na kukunti lang yung mauupuan. Ah, nasaan ba yung Robinson na yun? Alam ko na, ah, Robinson, yung Metrobank. Alam ko meron eh. Mukhang mali yata yung turo ko doon sa lalaki. P N B pala to. Ayan o, oh, P N B. <laughs> Pasensya na, boss. Bigla mo akong tinanong eh. Di ko ako napag-isip eh. So, we are on my way to Manila. Pero yung Cainta guys, hindi na nasakop ng Manila yan. Sakop na ng Rizal. Palibhasa, malapit siya sa Kamaynilaan, Quezon City, Pasig. Yan. Masasabi na lang natin Manila. Kasi ang pinakakapital naman talaga ng Manila is Manila. Sarap bumiyahe guys. Himala yung mga ganitong uh, sitwasyon, no? Yung ganitong eksena dito sa Muntinlupa. Particular rin sa lugar na to, napaka-traffic nito araw-araw. Pero ngayon, palibhasa ay may bagyo, o kaya kaka ano lang ng bagyo, kunti lang yung lumuluwas. O maaari rin wala atang pasok talaga ngayon sa ibang ano, establishmento. Kasi oh, ang luwag-luwag oh.
Sobrang luwag guys. Ayan, nandito tayo sa may poblasyon ng Muntinlupa. Papuntang Bilibid, ayan oh. Diyan, Bilibid yan dyan guys. Mga sa kulungan. Ayan, dito na tayo mga kadrox sa may parting Alabang. Ayan oh, makikita mo na yung flyover sa Alabang. So actually dito, bayanan pa to eh. Buti tumila na naman uli. Kasi pagka, sige boss, daan. Pagka tuloy-tuloy ang ulan guys na habang nanakbo, madali ito masira kasi nga palit L C D na yung Samsung ko eh. Eh, nakakatamad kasi tanggalin sa lagayan dahil sobrang higpit niyan. So ngayon guys, punteriya natin sa Cainta, pero hindi naman tayo kailangan nagmamadali. Ang plano ko talaga, kapag pasukan ako ng booking na papunta roon, kukunin ko na. Pero booking ng Move It, hindi sa Angkas kasi di, ano nga tayo sa Angkas, na-suspend. Kung papasukan, kukunin ko. Pero pag hindi, okay lang. At di naman tayo nagmamadali kasi wala namang deadline yung pagpunta natin doon. So ito, nasa vicinity na tayo ng Alabang. Yan guys, Alabang. Alabang girl. Bumuhos yung ulan guys. Pero hindi tayo na timingan. Nandun kasi tayo sa ilalim ng Skyway kaya hindi tayo nabasa. Ngayon, oh, na-open na. Kita mo, basang-basa yung semento. Buti na lang, nandun tayo, hindi tayo na timingan. Nandito pa, pa rin ako sa may parting Sucat. Ah. So, kasi kung magkataon, basa na naman, yari na naman tong cellphone ko. Maingay talaga rito guys sa ano, Kamaynilaan. Yun na ang ayaw ko rito. Dito bumiyahe kasi sobrang ingay. Ayun mga kadrox, ayoy nandito na ulit sa Santa Rosa. Malas yung lakad natin guys sa Cainta, sa Angkas kasi sarado. Dahil may bagyo pa rin sa Manila. Basang-basa ako kanina mga kadrox. Buti dito sa Laguna, wala. Wala nang ulan pero doon sa Mulas, Sucat hanggang uh, Cainta, grabe, basa. Pati yo, basa ito. Sapatos, medyas, pati yung damit ko, extra na uniform na nakalagay sa uh, top box ko, basang-basa. Kaya ito, umuwi muna akong luhaan mga kadrox.
Kaya nandito na tayo sa malapit na sa amin. Dito sa may Nia Road. Dito yung Nia Road na shortcut na dinadaanan natin. Dito guys, oh, meron dito ang yan, sabi kong creek. Yan oh, marami pang tubig. Ah, tubig yan galing sa Silang Cavite. Tapos dadaloy yung creek na yan papunta sa Laguna Lake, sa lawa ng Laguna. So, uwi na tayo ng bahay mga kadrox. Negative ang ating lakad. Maratiyak, papagalitan tayo ng asawa. Sayang lang tayo ng gasolina. Uh, tapos nagsayang tayo ng gasolina, damit, at oras. Pero okay lang, nakapag-motovlog naman tayo mga kadrox. So hanggang dito na lang mga kadrox. Bye-bye! See you around.